Alright, good morning! This is Noel Mondigo, ang inyong pobreng alinaw. And MondiGo'Z Moto Vlog. Lipat po tayo dito sa harapan, mga kaibigan. Mga kapobreng alindahaw. Lipat tayo dito sa harapan, ha? Okay. Galing tayo doon sa church. Nag-church na kanina, nagsimba tayo. At lipat tayo dito sa harap. Ayan, okay siguro. Wala naman na, hindi naman tayo sinita. Dito lang tayo sa harap, di na tayo lalapit doon. Ito po yung Plaza Miranda. Oh, ayan. Ito yung harapan mismo ng church ng Quiapo. Ha? Ayan, mga kaibigan. Ayan po yung rebolto ng yung nagkaroon dito ng Plaza, uh, Plaza Miranda bombing. Kaya itong lugar na to, napaka, his, napaka, ano, may history talaga. Alright! Tayo sa Quiapo, Quiapo Church. Happy Saturday or Happy Sabbath. Alright, let's go! Okay, mula naman dito sa Quiapo Church. Uh, lipat tayo ng area, ha? Abante tayo, abante. Alright, let's go, let's go. Samahan niyo po ako sa aking uh, pamamasyal sa maliit na maliit at maiksing istorya mula rito sa Quiapo Church na kung saan umakyat tayo rito sa tulay. Ang tulay na to ay makasaysayan din, ano? Andito tayo ngayon, paakyat tayo. Bro, mga bro, mga bro, uh, mga kapobreng alinda, ha? Dito lang tayo sa gilid para mak hindi na tayo nakakasagabal o nakakaharang dyan pa. <laughs> Ito po pala yung tulay dito sa Quiapo, no? Bridge, no? Quiapo Bridge. Sandali. Uy, may naglilinis. Sandali, tatabi lang ako. Ha? Samahan niyo ako. Panoorin natin ang lugar. Napakaganda, mga kaibigan, mga kapobreng alinda. Hello! Police Bike Patrol. Good morning!
Mga kapobreng alindahaw mula rito sa tulay ng Quiapo. Ayan po, nakikita po natin kabila, mayroon din parang tulay. Yan po ay uh, daanan ng tren or L R T. Aha, kita mo yung L R T na yan, tagos niyan sa eskwelahan. Ayun, oh, Fiati. Oh, yung Fiati. Oh, sikat yan dati, magaling ang mga dyan sa more on engineering. Ayun, oh, University of, hindi na makita yung Fiati ah. Hi, this is Noel Mondigo, ang inyong pobreng alindahaw. Magandang umaga! Oh! Ay, mga kapobreng alindahaw. Ah. Wow, ang ganda talaga dito sa tulay na ito. Quiapo Bridge. Hello, thank you for supporting me. MondiGo'Z Moto Vlog.